Galing. Wala.
Hello mga kikik, ngayon nga pumunta kami dito sa may Taytay Sports Complex para tignan namin ang nagba-viral na ito. Ito nga ay free entrance at wala rin bayad ang parking dito. Dito nga daw ay maraming pupunta na napakaaga at sa hapon para mag-jogging at magbanding kasama ang pamilya. Pero kami dumating kami dito alas 10 na ng umaga. Kaya ito na na kami nadatnan, konti lang yung tao. O pag alam ko pag weekend daw ay napakaraming tao dito. Ngayon nga titingnan namin kung ano-anong sports ang meron dito ngayon.
So guys, nandito na kami ngayon sa Taytay Sports Complex. <clears throat> Ayun nga, maganda yung panahon, alas 10 na. Maglalakad-lakad lang kami dito. Hindi na namin na-videoan yung mula pagpunta. Kasi nagmamadali na rin kami kasi umambon. Tara, samahan niyo kami maglakad-lakad dito. Go! <laughs> Guys. Grabe, laki oh. Ginagawa pa lang siya. Bali ngayon, libre siya. Kaya, hindi ko pagdala ng panlatag. Galing. Yung damo niya, hindi tunay.
Hindi ba tunay? Ha?
Plastic lang oh.
Yeah.
Diba? Yan, bali guys. Lalakarin namin hanggang doon. Paikot lang. Mga ano lang, siguro mga 20 minutes o 30 minutes.
Dalawang ikot.
Ang ganda dito guys.
Kasi init na rin ah.
Medyo maganda panahon, hindi siya kainitan, pero masakit sa balat. <laughs> Kailangan namin gising. Ang ganda nito pag
At least nakita natin yun, no?
ang ganda nito pag natapos, bali talagang pinunta na namin dahil nga susunod na May, pag naayos na daw to, hindi natin alam kung ano mangyayari. Yung tatakbo na ano,
Ano yan?
yung tatakbo ka ng mabilis tapos yun, babagsak ka. Ayun. Ayun, di ba? Tatakbo.
Ah.
Long jump. Training sila. Ayun, ito, panoorin natin. Ako na. Galing. <laughs>
Palayo ano mararating.
Ito pa, tatry pa isa. Go, go, kuya, kaya mo yan. Push, push. Hello. Ayan na. Yung, kuya, diretso lipad ah. Ayan na, ayan, lilipad, lilipad. Ten, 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 ten. Boo!
Vlog mo. Oh, mag-hi po kayo.
Ayun o. Sige, takbo, dali. Takbo matuling. Ayun. Di ang bibilis na maglaro ng basketball nan. Marathon sila, marathon. Marathon?
Oo.
Ah, sound strip lang.
Vlogger. <laughs> Ayos oh. Pabilisan po sila tumakbo. Awit! Takbo! Bilis ng isa. Bilis.
Oo nga.
Huwag mo ituloy mo. Ang bilis ni Momay. Tuling.
Ah.
<laughs> Mabilis, mabilis to. Mabilis na kaputi. Galing ah.
Lumilipad.
Kaya pala eh. Eh, shoutout sa'yo kuya. Ang galing oh.
Uy. <laughs>
Bilis. <laughs> Ah.
Kaya.
Ang galing ano. Iba't ibang sports yung makikita natin dito. Dito. Ang saya nito. Pag naayos to, balik tayo dito.
Balik tayo mas maaga.
Balik tayo mas maaga. Sa ano, nakagana siyang ano, maglakad kasi ito yung may itsura. First time kong maglakad sa ganito yung talagang ano, pang sports talaga.
Gawa na ito. Hindi kaya nainitan yung talampakan nito yan. Takbo.
Naku, ang init nun talaga. <laughs> Hindi kasi yung paa nun, kumbaga parang kahit na walang sapatos yun, sa kapal ng kalyo nun, para na siya nakasapatos.
Nakapaa siya eh. Tingnan mo. Dun tatayo ang, dun upo ang mga tao.
<laughs> Nasaan?
Mga football talaga dito. Dun sila manonood.
Oo, yan. Doon sila ano, upo, yung mga manonood. Siguro dadagdagan pa yan. As ito pa isa, oh, another sports. Ano naman to?
Super, super init na.
Oo nga, babalik na tayo. Sa kanila ito, binabato naman. Tingnan natin ginagawa nila.
Ay, cool down na kayo. Nakailang bato na kayo? Cool down na, cool down.
Galing. Nice. Ayos. Yan, bali guys. Hanggang dun lang muna. Kami, ano na. Aalis na rin agad. So, bali guys, alis na kami.
Bye!
Bye-bye. Tirik na yung araw. Balik kami na mas maaga. Let's go!